Lawo ay. Ari po ang magandang panggatong. Mas mabango po pa sa kanari. Hindi po natin lulutuin sa lawo. Yeah. Husay na ito. Lawo ito. Yeah. Sunod na ito. Lawo. Panggatong na ito. Kaya mga kaisan, kadadaan lang po ng ating pinsanin, si Kuya Pando. Ay tayo po ay, kala ko tayo, atin pong binili yung huling palos kagabi, ay bumaha po. Yan. Ay ipapadali po natin kay tatay at siya po ang expert magluto na rin. Kasili. Ah, palos oh. Yan. Ah. Yan po mga kainsan, atin pong lulutuin. Ganito ang nahuhuli. Pero po ito ay pagkahirap hulihin. Talagang tagpalos na ito ngayon.
Panahon na yan ngayon pala, ano season ano.
Yan po.
Oo.
Lulutuin po natin.
Quality ano.
Quality. Ah, sa mga mag-iinom po. <laughs> Ay, talagang ubos po ari. Yeah, sinasabi ko sa inyo. Pero ari po iuulam. Pulutan po ari sa kanin.
Pulutan niya masarap ah. Pulutan sa kanin.
Ah.
<laughs> Pulutan sa kanin.
Kita po tayo ni Kabis Friend.
<laughs> Ay na, nag-ano na ni Tio Abel.
Magkano ka utoy? Ah, nagkakarga ka ba?
Oo, hindi nagkikilo lang. Magkano ka kuya?
Ari, lulutuin ko rin palos.
Nasaan daw? Patingin daw.
Ari, oh.
Ano ba yan?
Palos. Binili ko kay Kuya Pando.
Oh, quality yan.
Oo.
Lambanog. <laughs> Hindi ako nag-iinom kaya utog din ano.
Oo. Ay.
<laughs> Nautog.
Oo. Abay, ayos ari.
<laughs> Lambanog daw ay.
Talaga pong ari. Ay, kung iinom ko utoy, ako'y dadali din.
Hindi.
Sa bagay.
Gatas.
Tayo na inalalasing isa pulutan na yan.
Oo. Ah, quality. Ay, ingatan mo yung ano na yan. Tinik nga ba yan?
Oo, sa aso.
Sa aso, ano?
Namamanot.
Siya nga. Quality yan.
Iya.
Ang dami na pala dyan sa ilog.
Oo.
Diyan ka galing sa ilog, ano?
Sa dumaka ah. Narami na uli.
Pag ilang putol mo, kwanto na yan.
Ah, marami arit. May presyo ay.
<laughs> Quality, ano?
<laughs> Oo.
Ay, hirap naman na hulihin na.
Baka lang hindi isang subo ay gangga ko lang. Oh.
<laughs> Ayan naman eh, kuya, ano ay, hoy. Pagkahirap naman na yan, kahit bayaran kang 500 pang hanap niya maghapon, hindi mo madadali yan. Oh.
Oo, ang hirap nito. Pag di mo ano yun ay.
Yun.
Atin po munang ihihila mo sa ano po.
Gabok.
Sa gabok.
Aalisin yung dulas.
Dati pagkakadaming ganyan na tatay. Yan, si tatay po ang expert sa ganyan. Dati nahuhuli mga 12 kilos eh, nahuhuli mo ano.
Oo. Oo.
Parang ngayon ay dumalang na rin ano po.
Oo. Ay.
Oo, pero tagpalos na uli.
Hindi, tagtagpalos nga yun talaga.
Ah, tagpalos na uli. Yun po ay tinatanggal po ang dulas. Yan, gabok po yung gabok. Pinagsilaban po. Yan, ang husay niya.
Ay, ang husay nito. Yan, wala nang dulas. O, kahit pigla mo na, oh. Wala na.
Nasa 2 kilos po ari. Pero po nalaki ng ano mga kainsan.
Ah,
Nalaki po ng 12. Di 6 kilos.
Oo.
Gangganiyog po.
Nakahuli nga ako sa
Yan po ay palos sa ilog.
Sa dagatan ako nakahuli nito eh. 15 kilos.
15 kilos tatay.
Ah, pagkalaki.
Oo.
Oo.
Buhay pa kanina yan ay.
Ano yung sugat ko kanina?
Parang sawa ay ano po.
Dulas.
Habang piniprepare po ni tatay, tayo po muna ay kukuha ng alagaw. Alam ba ninyo mga kaisan ang alagaw? Panlahok po sa ganyan, yung bango po nun. Alam ninyo. Gamot din po ito. Marami din po itong sangkap na gamot. Pero ito po ay pantanggal ng lansa. Yan. Ito. Ito po yung pagkalaki dating puno. Ayan, ang puno po. Oh. Ayan, ang puno. May dahon pa naman pong pailan-ilan. Pero marami po nito sa gubat. Eh, ito po alam ninyo kung ano ito. Ayan. Ayan po, alagaw. Ginagamit po ng sinaunang tao. Pantanggal ng lansa po.
Yan. Wala akong makita ang puno maliit ay. Malaki yung puno. Oh. Comment kayo kung anong tawag po sa inyo na rin. Eh, nasa unahan po ng bahay namin nang makita ninyo ang malapitan ng puno. Are po ang alagaw. Pantanggal lansa. Kahit po sa isda, ilagay po ninyo. Pag kayo magpapaksiw. Aw, tanggal ang lansa kahit dalawang dahon lang. Yan, ito po. Yan po ang puno. Yan, ito. Pantanggal po lansa yan. Ginagawa to. Ginagamit po yan ng mga magbubukid. Yan. Ito po yun. Sili. Kukuha naman po tayo ng luyan dilaw. Sili po. Daming bunga. Ang mahal pa man din po ngayon ng sili. Oh. Ay, ito. Pampabango din po. Luyang dilaw po. Yeah. Gamot din po ito sa mga may sakit sa puso. Luyang dilaw. Iinumin po nyo tuwing magit hapon. Yung mga nasakit po ang braso. Kay tatay po ito nakapagpagaling. Panlahok din po natin ito sa palos. Dati po si tatay ay nagbara ang puso. Ay, ito lang po. 3 buwan niyang iniinom, tanggal po. Ito. Namamanhid po yung kay tatay ganito. Oh. Tuwing magat hapon po, ganito kalaki. Gagayatin mo lang, huwag pipitpitin. Magat hapon ang inom, maligamgam, at tanggal po ay. Oh, ay ang arilaang po nakapagpagaling. Yun, may nagsabi din po kay tatay ay herbal po ito.
Dahon po ng alagaw, sili, luyang dilaw, at saka po paminta, asin, yun lang po. Tapos ay kalahating pitsil na tubig, kalahating pitsil na suka, suka po ng niyog. Tapos ito po yung dahon ng alagaw po. Yan. Ay, wari ko po yung nakakulo na. Naaamoy ko na. Ay, husay na rin. Aw, nagpupuwit manok na ito eh. Yan. Ay. Ah, ah. Inam na. O, titikman natin. Ah, ah. Luto na po. Ikakain na ng tanghalian po. Yari na. Templado na. Ah, ah. Sus Mariosep. Pinaksiw po. Pinaksiw na palos. Ah, ah. Husay. Mga kaisang, kakain po. Sina alauna po tayo nag-out na ay. Tayo po'y gumamas naman, niyugan. Ay po yung palos, luto na po at tayo po'y bumalik kanina. Parang ano na, may uling. Kakain po, mga kaisan. Yan ang husay po, palos. Nahuli na po tayong kumain, nauna po si Utoy. Babalik pa po ako ay. Sarap po. Sabaw pala ang po ay yari na ay. Naay po, panay ang kain natin. Ang husay po.
Yan mga kainsan, sira ang diet ay ang sarap ng kain natin. Ay binalikan po natin ari. Cool. May tatlong luang pa po tayong tapusin. Tatapusin ko na po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang
Nabagyo-bagyo na po. Inabot na tayo ng alas 6. Uwi na po tayo. Ito naman po ay ano, yung ating pong spray sa damo, maganda po ito. Kahit po naulan, talagang Durog po. Now po, yan oh. Yung mga in-spray natin ng minsan yan. Patay na po yan, paibabaw. Shorter po ang gamit natin. Kahit po na ulan, ay, durog. Isang lata po ng sardinas. Ay paano? Kita'y pauwi na. Tayo naman po ay manggugulay at bibisita po sa aking lula. Dadalhan po natin ng gulay. Talong at saka papaya at saka lagigway. Ayan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa maghapong ito. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po!